Sige sir, tayo po tayo.
Na, na paano ka, bossing?
Yung ano sir, sa likod ko, nagkamali na ako ng buhat.
Hmm. Ito yung sinasabi ko sa inyo. If ever na may maramdaman kayo, ipaayos nyo na agad kahit hindi sa akin para hindi na lumala.
Sige sir, tayo po tayo.
Oh, oh, oh.
Sir, okay lang lakad po tayo. Medyo wide po tayo konti.
Oh, ang sakit.
Tumutusok. Okay na yan?
Okay na yan.
Sir, sige po.
Uy. Uy. Ang sakit to. Ilang buwan ka ng ganyan kalala?
Bali nung August ko lang naramdaman sir.
Ados ito?
Opo.
Sakit. Kasama mo yan, Pia? Ano trabaho yan?
Dito ka sir.
Igat.
Opo, dito ulo, dito po paa.
Ay.
So magandang gabi po sa lahat. Yung customer natin eh from Pampanga.
Opo sir.
Na, na paano ka, bossing?
Yung ano sir, sa likod ko.
Hmm. Ano yung nagkamali ng kilos? Nagkamali ng buhat?
Opo sir, nung parang nagkamali na ako ng buhat.
Kailan pa po?
Nung Ados.
Ano ito lang? Bago lang to?
Pero matagal ko nang nararamdaman sir nung nasa.
Ah, ayun. Okay.
Pero two year, ah, magto two years doon ko lang ulit naramdaman.
Mm. Sige. Napacheck up na yan?
Hindi na sir. Kasi diretso na ako dito sir eh.
Ano Sige na.
Nung maramdaman ko.
Tagal t-shirt na pa. Yung unang sakit, napacheck up mo.
Dati sir sa Korea po.
Ano sabi?
Ano lang, yung therapy lang ginawa. Yung buto nga daw, humiwalay na gano'n.
Tagal t-shirt na pa. Ados. Two days pa lang. Kaso matagal na yung pilay.
Two days pa lang siya nagkaganyan?
Oh, two days pa lang daw. Pero yung sumasakit na, may two years na daw na history. Sige, bossing, dapa. Pati pagdapa mo, naapektuhan na.
Galit na nga si misis sir eh.
Bakit? Di ka makapag-perform?
Hindi na makapag-perform.
<laughs> So, di ka maka hindi ka makakaliyad dyan.
Hindi na makadapa.
Sir, uro ka dito sir, sa gitna, sir. Hindi ka makakaliyad dyan. Masakit. Sinubukan mo ng iliyad?
Hindi sir, masakit.
Hmm. Pag yan niliyad, ang sakit niyan.
Oy! Try nyo na to, Marvin! Sige sir, taas na kamay.
Wala ba, try pa ng iba.
Try nyo to, baka try pa ng iba. Try nyo. Ang bait mo naman.
Harap ko sa kabila, sir.
Tapos ang tigas pala, no? Dadalawa, tas ang tigas.
Yan.
<laughs> May ganun eh.
Parang tanga mo.
O dito?
Ah. Tatlo lang muna. Trabahuin mo natin yung tatlo.
Dara mo yun, oh. Kailangan ko na.
Paul, pa patira ka, Paul, pababa. Wala na.
Bumol ka agad?
Bum Wala nga.
Ganay.
Bin! Paul!
Parang tanga siya.
Try mo to. Hanggang tatlo lang muna para tatlong tatlo. Pababa. Dalawang beses mo yan. Pero dragon seed na...
Ha?
Ba't ayaw mo na lang binili mo kaya?
Ayoko na, naiyak ako dun eh.
Tayo na tayo kanina.
Eh, binalatan na ng mga empleyado yun eh.
May laway. Shit, tira. Lumababa.
Balat na eh.
<laughs> Ganyan no, binukod yung balat.
Nadala eh.
Isang hahatak pataas para pumasok na tuluyan. Paul, hatakin mo pataas to.
Sayang yun, dalawang balot pa naman yun.
Ano gusto mo? Kainin mo, Bin.
<laughs> Ganyan yung pulutan.
Baka pag unang tikim lang magta...
Ah.
Pag, pag sa pangalawa, pakit
Ano, kailangan sanayan, ganon?
Nasa balat pa naman yung lasa nun.
Pauna. Kaya nga nilagyan ko ng asin.
Kaya nga nagkakasin pa siya kahapon.
Na napasarap, ayun.
Buy one take one pa ata yung binili oh.
Hindi ah. Walang buy one take one yan. Binili ko lang talaga dalawa. Kasi akala ko mag-e-enjoy tayo eh. Iniisip ko kasi isa-isa.
Nag-enjoy sa C R.
Oh, hindi ka na magbabalat, no?
Eh, oh, eh dahil may bal dahil ano laman na.
Kain-kain lang.
Ganun eh. Kain malala eh.
Ay, akala niya, feeling niya pag nag-trophy siya, ganun din siya eh.
Hirap, hirap siyang dumapa, di ba? Sir, dapa, tihaya ka.
Ganun ako. Doon sa
<laughs> Bakit? Dapa. Ba't hindi ka na humahawak sa gilid?
Nadugot mo yung puwet.
Asan yung masakit? Oh.
Nangaakit ka pa.
Oh.
Nambubogos lang sir.
<laughs> Oh, bossing, di ba sabi mo kanina, masakit kapag ililiyad? Sinusubukan mo kahit konti. Subukan mo to, sir. Diin to, diin yung puwet. Hanap ng masakit. Tingala mo. Hanap ng masakit.
Tsaka kinain niya kanina.
Hirap maghanap, no?
Ano Bago pa yun.
Di ba? Hirap mag... <laughs> Try na natin nasa taas.
Loob ka na po.
Ito naman, namimigay ito ng pera. Ang bait mo, ah. Ah, shi!
Oh.
Isa-isa nyo na itong taas.
Mamaya.
Pababa to ha.
John Paul!
Dito na, dito na, nakalubog na yan.
Wala.
Uy, wag na nga, ito nga.
Ah, okay. Wait, wait, wait.
Wala pa.
Huwag mo siya bigyan! Ako ang mabibigay eh!
May plano ka eh.
Sino? Ano yan?
Kay Kuya Fern.
Bigyan mo sila kuya na ano, butong, butong pakwan, ay butong kalabasa.
Tanga pa
Magtatayo din kami.
Ano siya?
biyahe pa.
<laughs> Grabe yun. Hindi kasi balat na eh. Nag-iisip kami kung paano binalatan.
Paano ba bina...
Hindi, yung mga, yung mga galing doon sa mga home for the ages, yung mga matatandang walang ginagawa, yun ang libangan.
Sabi? Sabi?
Oo, oh, yun ang libangan nila.
<laughs> Puta, patay tayo dyan.
<laughs>
Isa pa. Isa pang hataw. Kontra sa taas ha. Bomba.
Akin na, maamoy.
Mabango ah.
Nakakainin ko na yan. Ayaw niyo ba? Kakainin ko to.
Mamaya! Ilagay.
Tira, tira.
Ano gagawin?
Ito lang ha, ito lang. Puro pataas. At teka lang nga. Bin, try mo nga ito, Bin, pababa. Isa pa. Isa pa, simula dito. Si itong tatlo. Pabaon.
Baon lang.
Pababa, pababa. So game, ayun na. Dahil mild masyado yung tama ni sir.
It's almost...
Mukhang, nag, mukhang yung sinasabi niya two years ago, mukhang napagaling naman talaga. Kasi dun sa tama niya dito, masyadong mababaw tas malambot. Ito yung sinasabi ko sa inyo. If ever na may maramdaman kayo, ipaayos nyo na agad kahit hindi sa akin para hindi na lumala. Pero pumunta kayo dun sa talagang hindi lang sa kwento magaling, para mabalik, para hindi na kayo mahirapan. Sa pag ganito kasi, hindi to kailangan ng session. One shot lang, tapos huwag nang bumalik. Iingatan lang, that's it.
Omsim. Tagaytay eh.
So paano?
Tagaytay.
Happy New Year po sa lahat, sa kasalamat sa mga malalang case na napagaling natin at alam mo na.
Salamat sa'yo!
Kanino?
Sa kanya.
Kay Kuya, bakit?
Wala.
Hindi naman ito malala eh. Ano lang to? Mukha lang malala.
Hindi, ito, salamat sa kanya. Dahil sa kanya, may ambag ka na doon sa sasakyan.
Oo nga.
May ambag ka doon.
<laughs>
Nahilot ka na eh. Eh sila magkakaambag pa lang eh.
Nahilot ka na eh. Oo, magkakaambag.
Eh wala silang ambag.
Oo. Pang ano to? Pang P P F. Ah! So paano? Diyan muna kayo. Ah, ipalak na natin. Ulit. If ever, hindi lang to para sa isa, para sa nakakarami to. If ever na may, may mangyari sa inyong ganito. Ah, ano nangyari sa iyo, sir? May binuhat ka lang?
Opo, sir.
Ano binuhat niyo, boss?
Dalawang galon na ano, sir. Parang tig to twenty liters na.
Hmm. Pag ganun yung nangyari sa inyo, ipaayos nyo na agad, huwag nyo nang patagalin.
Isang galon na tubig.
Kasi pag tumagal, tumigas, yun ang isi-session. Pero pag ganito, wala lang yan. Parang namigay ng pera yun. At least hindi kayo magsisession, less gastos.
Ay, gusto mo break in yan? Balik tayo Bicol, kasama na sila.
Hindi na. Ikaw na mag-isa. Hindi na ako babalik dun.
Ano, kasama na sila oh.
Mama mo break.
Mama mo, break in. <laughs> Gusto mo i-break in mo?
No?
Sabi ko nga, Baguio eh.
Antay ka na, antay ka na namin dito pabalik.
Yun daw, boss, yung
Hindi.
Akitin yung ano eh, yung di natin naakit nakaraan.
Ganito na lang, Paul. Ikaw mag-break in, antayin ka namin dito.
Harap ka dito, kuya.
<laughs> Huwag mo na kami isama.
Baguio.
Ah, saan masakit to kuya? Dito, dito.
Baguio na, boy. Baguio.
Dito. Harap ka doon sa mataba.
Harap ka rito, kuya.
Maganda yan, Baguio.
Ano yung gitna, boy? Sabi nila mukha akong depressed.
Yun nga, yun tumirik tayo sa Baguio ba yun?
Hindi daw ako blooming.
Doon no? Tumirik tayo sa Baguio.
Mukha daw pagod. Hindi naman ah. Saya-saya ng araw ko simula kahapon. Yung mga dinala dito ng mga malala, napalakad namin lahat.
Kabila po. Di ba na pinagpawisan?
Tingnan mo, nagre-reklamo sila.
Charot lang. Huwag na may mahirap.
Ano ko five minutes?
Okay lang yan. Huwag na mahirap.
Okay lang yan.
<laughs>
Pag mahirap, lahat sila. Tahimik eh.
Si A, si ate, spondylosis.
Sino?
Sino?
Sa ako ta, aga ng leg press.
Naya.
Ayun, nandyan ah. Nandyan.
Nandiyan si ate?
Next pa ata yun. Next week.
No.
Ngayong week. Ngayong week yun ba?
Iwan.
Sabihin, nandito na ako, tapos pauwiin bigla.
Hmm.
Eh, kagabi umuwi na nga to eh.
Ay, sinakay pala tayo ng kanina. Kailangan ano pala.
Tapos papauwi ulit eh, no?
Tapos papauwiin.
Okay, ba? Sir.
Ah, kuya. Pagpahingay mo natin si sir, ha? Tapos tingnan natin. Ang napansin ko sa kanya kanina, pag galing sa upo na matagal, pag tumayo, hindi na kayang tumayo, ano na, parang uod na na, basta yun. Ah, pakita natin mamaya kung ano, may sasakit pa pag nakaupo. God bless po sa lahat.
Sinakay kayo niya kanina.
Sa mga bangon, ha? Kailangan ganito yung bangon para hindi na maulit yan. Pagilid, upo, tayo.
Wait, charge.
Hindi na siya makabangon kanina. Sa bagay, sa upo nga, di makatayo eh. Sa higa pa kaya. Upo. O, tayo. Diretso lang ng likod, ha? Yan. Nice. Sa upo lang, hirap na hirap ka nang tumayo. Ah, pagpahingay muna namin si sir, patatayin muna namin ng five uh, minutes. Then after that, paupuin natin na matagal, ha? Tapos ipapakita namin sa inyo mamaya kung anong oras namin paupuin para makita niyo kung gaano katagal namin paupuin, ha? Sige, sir. Huwag mo na dito. Eh, tayo ka muna, sir. Tayo, ha?
Five minutes.
Five minutes muna, Pern. Akat muna tayo. Kita-kita tayo mamaya. Bossing.
Titigan, no?
Sige, sir. Upo po kayo, sir.
Cover.
Pern, anong oras ba na, Pern?
Ano na? twenty-three.
Sige. O, twenty-three, ha? seven twenty, eight twenty-three. Sige, kita tayo mamaya. Okay, so, ah, ano na? eight twenty-two? Pinaupo mo?
Hmm.
Oo.
seven twenty-two.
eight twenty-two.
Wait na.
eight twenty-two. Ayan na. Ayan na, mahigit kalahating oras pa namin yung pinaupo.
Nine, nine, nine.
Nakita nyo kanina, pagkatayo, hindi makalakad ng diretso, pipilay-pilay muna.
Sige, sir. Tayo po tayo.
Oh, oh, oh.
Sir, okay nang lakad po tayo. Medyo wide po tayo konti.
No? Ah, may tsuhin daw siya na ano, na may tama din. Baka daw pag-isipan siya na nagjo-joke. Itsura na ito kanina, tangina, hindi naman makakapag-joke to eh. Tapos mga to.
Wala na. Wala na sabit. Ito, sakit. So first, wala na itong balikan. Isang session lang to. Sige sir, tayo. Shining. Ah, sige, lakad ka na, lakad ka na. Ayan, ayan. Ayan,
Ay ba? Ay, shit.
oh, di ba?
Ay, shit.
Tsinelas ko, sir.
Hindi, pinsan ko yan. Kasabot namin yan talaga.
Ano ako cellphone
Si Juni yan, di ba? Kuya Juni!
Tsinelas ko, sir.
Ano ako cellphone?
Ah, tsinelas.
Hmm, kailangan. Para hindi yan bumigay.
Sige, sir. Okay na po.
Tara sir, balik tayo sir. Ano, wala? Okay. Bossing. Congrats, bossing. So, wala tong tawag sa sakit niya kasi two days pa lang naman to, hindi na pa-check up. Ano, ilalagay ko na lang ano, pilay sa likod. So, God bless, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo sa Bulacan. Ang bayad pagtapos mahilot, wala pong advance payment. God bless po. Sir.